Sa panahon ngayon, tila mas umiigting ang alitan sa pagitan ng Israel at Iran. Pero alam mo ba na minsan sa kasaysayan, ang isang pinunong mula sa Persia na ngayoy bahagi ng modernong Iran ay naging tagapagligtas ng mga Hudyo? Taong five hundred eighty-six B C E, sinalakay ng Babylonia ang kaharian ng Juda. Ang lungsod ng Jerusalem, ang sentro ng pananampalataya ng mga Hudyo, ay winasak. Ang kanilang templo, ang tahanan ng kanilang Diyos, sinunog at giniba. Ang mga pinuno, mga pari at libu-libong Hudyo ay ipinagapos at dinala sa Babylonia, isang dayuhang lupain. Ito ang tinatawag na Babylonian Exile. Sa isang iglap, nawala ang lahat, ang kanilang lupain, ang kanilang pamahalaan at ang kanilang espiritual na tahanan. Sa kanilang pagkakabihag, marami ang nawalan ng pag-asa. Paano pa sila makakabalik sa Zion kung wala na silang bansa? Ang kanilang mga awit noon ay naging awit ng dalamhati. Sabi nga sa aklat ng awit,
Sa tabi ng mga ilog ng Babylonia, kami naupo at umiyak ng alalahanin ang Zion.
ang Babylonian Exile ay hindi lang pisikal na pagkatapon. Ito ay krisis ng pananampalataya, kultura at pagkakakilanlan. Ngunit kahit sa gitna ng pagkawasak, nanatiling buhay ang kanilang pag-asa na balang araw may darating na paglaya. At dito papasok ang isang hindi inaasahang tagapagligtas, isang banyaga, isang Persyano na hindi nila kilala, ngunit gagamitin para sa kanilang kalayaan. Bago pa man nagkaroon ng Rome, bago pa man dumating ang Islam o Kristyanismo sa gitna ng mundo, may isang imperyong lumitaw sa silangan, ang Achaemenid Empire. At sa likod ng imperyong ito, naroon ang isang lalaking hindi lang mananakop, kundi tagapagtatag ng bagong paraan ng pamumuno. Siya si Cyrus the Second, o mas kilala bilang Cyrus the Great. Isinilang siya sa Persia, isang rehiyon na ngayon ay bahagi ng modernong Iran. Mula sa pagiging prinsipe ng maliit na kaharian ng Anshan, unti-unti niyang pinalawak ang kanyang kapangyarihan. Isa-isa niyang pinabagsak ang mga kalabang kaharian, ang Medes, ang Lydia at kalaunan ang makapangyarihang Babylonia. Pero hindi lang ito tungkol sa pananakop. Ang kakaiba kay Cyrus ay ang kanyang pagtrato sa mga taong nasasakupan. Sa halip na durugin ang kanilang relihiyon at kultura gaya ng ibang mga mananakop, pinayagan niyang manatili ang mga paniniwala ng bawat bayan. Sa paningin ng marami, lalo na nung panahong iyon, ito'y isang radikal na ideya na ang isang emperador ay pwedeng maging makatarungan, hindi lang makapangyarihan.
Kaya nang mapasakamay niya ang Babylonia, isang makasaysayang pagkakataon ang dumating. At dito papasok ang kwento ng mga Hudyo na noon ay biktima ng sapilitang pagkatapon. Noong panahong sinakop ni Cyrus the Great ang Babylonia noong five hundred thirty-nine B C E, libo-libong Hudyo ang naninirahan doon bilang mga bihag. Sila ay pinatapon mula sa kanilang sariling lupain, ang Jerusalem, matapos itong wasakin ng mga hukbo ng Babylonia ilang dekada bago pa dumating si Cyrus. Nasira ang kanilang templo at nawalan sila ng sariling pamahalaan, kalayaan at tahanan. Para sa mga Hudyo, iyon ay panahon ng matinding lungkot at pagkalugmok. Tila walang pag-asa. Ngunit pagdating ni Cyrus, may nangyaring hindi inaasahan. Hindi siya tulad ng mga naunang mananakop. Sa halip na palalain ang paghihirap ng mga Hudyo, pinakawalan niya sila. At hindi lang iyon, pinayagan niya silang bumalik sa Jerusalem. Ipinag-utos niya na muling buuin ang kanilang templo at maging ang ilang kagamitan ng kanilang pananampalataya na ninakaw noon ay ibinalik sa kanila. Ang desisyong ito ay isinulat sa tinatawag na Cyrus Cylinder, isang sinaunang luwad na dokumento na itinuturing ngayon bilang isa sa mga unang anyo ng karapatang pantao sa kasaysayan. Sa Biblia, makikita rin ang pagkilala kay Cyrus. Sa aklat ni Isaias, siya ay tinawag na pinahiran ng Diyos, isang titulong karaniwang binibigay lamang sa mga pinunong Israelita. Ngunit si Cyrus, isang banyaga, isang Persyano, ay kinilala bilang instrumento ng kalayaan ng mga Hudyo, hindi dahil sa relihiyon, kundi sa katarungan at respeto sa ibang lahi. Ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ang pangalan ni Cyrus ay may malalim na kahulugan para sa mga Hudyo. Isang alaala ng isang pinunong hindi nila inaasahang kakampi, ngunit naging daan ng kanilang muling pagbangon. Ngayon, kapag narinig natin ang pangalan ng Iran at Israel, ang pumapasok agad sa isip ng marami ay alitan, banta ng digmaan at matinding tensyon. Madalas nating marinig ang mga salitang kaaway, panganib o pag-atake. Sa politika, sa media at sa mga diplomatikong pahayag, tila wala ng puwang para sa pagkakaunawaan. Pero kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita nating hindi palaging ganito ang ugnayan ng mga mamamayan sa dalawang panig na ito. Mula sa parehong rehiyon na ngayon ay pinagmumulan ng tensyon, minsan ay lumitaw ang pagkakaibigan, katarungan at respeto.